Kumusta kayo no mga apo? At sa video natin ngayon ay ibahagi ko sa inyo ang tungkol sa nakakagulat na pangyayari tungkol sa sulat kamay ni Jesus. Isa sa mga karaniwang tanong ay kung marunong ba magsulat si Jesus? Bakit wala siyang isinulat na mga liham o personal na gawang pagsusulat para mabasa natin? Sa katunayan, ayon sa mga sinaunang historiador ng simbahan, may isinulat siya. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang personal na sulat ni Jesus kay Haring Abgar. Ang mga liham sa pagitan ni Jesus at ni Haring Abgar ay ang pangunahing laman sa pamamagitan ni Eusebius ng Caesarea na natuklasan ang mga ito sa mga arkibo ng Edessa habang siya'y nagsasaliksik ng kasaysayan. Inilahad ni Eusebius ang kwento sa kanyang akdang Ecclesiastical History na isinulat noong unang bahagi ng ikaapat na siglo. Kaya naman may dati itong sinaunang otoridad at kredibilidad. Si Haring Abgar the Fifth, na kilala rin bilang Abgar the Black, ay namuno sa kaharian ng Edessa na ngayon ay matatagpuan sa timog silangang bahagi ng Turkey. Ang Edessa ay isang mahalagang sentro ng kultura at kalakalan at nagsilbing tagpuan ng iba't ibang sibilisasyon tulad ng Imperyong Romano at Persian. Si Haring Abgar the Fifth ay kabilang rin sa dinastiyang Osroene na ginawang isang mahalagang pampulitika. Kilala si Abgar hindi lamang sa kanyang husay sa diplomasiya, kundi pati na rin sa kanyang natatanging kaugnayan sa maagang kasaysayan ng Kristyanismo na nag-uugnay rin sa kanyang kwento sa buhay ni Jesus. Si Haring Abgar ay dumaranas ng isang malubha at matagal ng karamdaman.
Iba't iba ang mga paglalarawan sa kanyang kalagayan, ngunit malinaw na ito ay seryoso at walang sinumang manggagamot sa kanilang lugar ang makapagbibigay ng lunas. Sa gitna ng kanyang pagdurusa, narinig ni Haring Abgar ang tungkol kay Jesus sa Nazaret na ang kasikatan bilang isang manggagamot ay lampas pa sa hangganan ng Judea. Ang mga kwento tungkol kay Jesus na nakarating kay Haring Abgar ay puno ng mga kababalaghan at talinghaga. May mga bulag na nakakakita, mga pilay na nakakalakad, at mga sakit na gumagaling ng lubusan. Ang mga ulat na ito ay nagbigay sa hari ng pag-asa at pananabik, at naisip niya na kung totoo ang mga kwentong ito, marahil ay matutulungan siya ni Jesus. Hindi lamang sa kanyang pisikal na karamdaman, kundi pati na rin sa espiritual at pampulitikang pangangailangan ng kanyang bayan. At sa kanyang pananabik at pag-asang gumaling, nagsulat si Haring Abgar ng liham kay Jesus. At ayon sa mga sinaunang tradisyong Kristiyano, lalo na sa isinulat ni Eusebius ng Cesarea, isang historiador ng simbahan noong ikaapat na siglo, nagsulat nga si Haring Abgar ng liham kay Jesus, isang matapang na hakbang at hindi pangkaraniwan noon. Sa liham, sinabi ni Haring Abgar, "At nang marinig ko ang lahat ng mga bagay tungkol sa iyo, inisip ko na ikaw ay maaaring ang Diyos na bumaba mula sa langit, o ikaw ang anak ng Diyos na gumagawa ng gayong mga himala. Kaya ako'y sumusulat sa iyo at hinihiling kong bisitahin mo ako at pagalingin ang aking karamdaman. Kasabay nito, narinig kong ang mga Hudyo ay nagrereklamo laban sa iyo at nais kang saktan. Mayroon akong isang lungsod, maliit ngunit marangal, at sapat ito para sa ating dalawa." Makikita natin sa kanyang liham ni Haring Abgar ang taos-pusong paggalang at pagpaparangal kay Jesus. Hindi lamang niya kinilala si Jesus bilang manggagamot, kundi bilang isang tagapagligtas na gumagawa ng mga himala nang hindi gumagamit ng gamot o halamang gamot.
Ang kanyang mga salita ay nagpapakita ng malalim na paniniwala sa banal na kapangyarihan ni Jesus. At sinabi pa niya, "Narinig ko ang tungkol sa iyo at sa iyong mga himala, at naniniwala akong ikaw ay mula sa Diyos." At hindi naglaon, inimbitahan ni Haring Abgar si Jesus na pumunta sa Edesa, isang lugar na malayo sa lumalalang pag-uusig na nararanasan ni Jesus sa Judea. Sinabi pa ng hari sa kanyang sulat, "Inanyayahan kitang pumunta sa akin at umiwas sa pag-uusig na iyong dinaranas." Ang kahilingan ng hari ay simple, ngunit malalim. Humihingi siya ng kagalingan mula sa kanyang karamdaman na naniniwalang ang presensya lamang ni Jesus ay sapat na upang siya'y gumaling. Ayon sa mga istoryador, ipinagkatiwala ni Haring Abgar ang mahalagang liham na ito sa isang sugo, isang opisyal na mensahero ng hari na may mabigat na tungkuling hanapin si Jesus at personal na iabot ang mensahe sa kanya. Kinakailangang matawid ng sugo hindi lamang ang geographical at pampolitikal, mga balakid sa pagitan ng Edesa at Judea, kundi hanapin din mismo si Jesus na isang lagalag na guro na hindi naninirahan sa isang lugar lamang. Sa puntong ito, marahil ay iniisip mo ano ang ginagawa ni Jesus matapos matanggap ang liham. Ano ang sinulat niya pabalik kay Haring Abgar? Ang tugon ni Jesus sa taus-pusong pakiusap ni Haring Abgar ay napakahalaga ayon sa mga tradisyon na naitala ni Eusebius at ng iba pang mga sinaunang Kristiyanong sumasangguni. Sumagot nga si Jesus kay Haring Abgar at ganito ang nilalaman ng kanyang sulat. Mapalad ka na naniwala sa akin kahit hindi mo pa ako nakita, sapagkat nasusulat tungkol sa akin, ang mga nakakakita sa akin ay hindi maniniwala. Ngunit ang mga hindi nakakakita sa akin ay maniniwala at maliligtas.
Tungkol naman sa iyong sulat na humihiling na ako'y pumunta sa iyo, kinakailangan munang tuparin ko rito ang lahat ng dahilan kung bakit ako isinugo. At pagkatapos kong maganap ang mga ito, ay ako'y babalik na sa kanya na nagsugo sa akin. Ngunit pagkatapos na ako'y makabalik, magsusugo ako ng isa sa aking mga alagad upang pagalingin ang iyong karamdaman at bigyan kayo ng buhay. Makikita natin sa liham na ito na kinikilala ni Jesus ang pananampalataya ni Abgar at ang kanyang pagkaunawa sa misyon ni Jesus sa mundo. Ang tugon ni Jesus ay puno ng biyaya at paggalang sa pananalig ng hari. Ngayon, ano ang nangyari matapos sumulat ni Jesus ng liham kay Haring Abgar? Ayon sa mga kasaysayang isinaysay ni Eusebius at pinalawak pa sa iba't ibang apokripal na mga teksto, tinupad nga ni Jesus ang kanyang pangako sa liham pagkatapos ng kanyang pag-akyat sa langit. Ipinadala niya ang isa sa kanyang mga alagad na kinikilalang si Tadeo patungo sa Edesa. At pagdating sa Edesa, sinasabing pinagaling nga ni Tadeo si Haring Abgar at marami sa kanyang mga sinasakupan na naging dahilan ng malawakang pagbalik loob sa Kristyanismo sa loob ng kaharian.